May paliwanag ang PAGASA tungkol sa misteryosong tunog daw na narinig sa Batangas kamakailan. Tunog nga ba ito ng mga trumpeta mula sa langit? Yan ang tinutukan ni Susan Enriquez.
Kasabay ng huni ng mga ibon, maririnig ang kakaibang tunog na ito na na-record at in-upload sa Facebook ni Vincent Andy Magnaye mula sa Lobo, Batangas. Mawawala, pero muling lalakas. Animoy ugong ng trompeta mula sa kalangitan. Hindi mawari ang pinagmumulan. Ayon sa nag-upload ng video, nakakapanindig balahibo ng marinig ang kakaibang tunog sa kanilang lugar. Bago nito, may mga naiulat na rin sa Germany, Australia at Amerika at iba pang bansa. Nakahalintulad din daw na tunog na narinig at na-record din ng ilang netizen at in-upload sa social media. Isinangguni ng G M A News sa PAGASA ang na-record na tunog sa Batangas.
Bakit mo ni-record? Ano yung dahilan?
Nakausap nila sa telepono si Vincent para tanungin kung ano ang mga pangyayari bago nadinig ang umano ay nakakatakot na tunog. Kwento sa kanila ni Vincent, nagkaroon ng kulog at kidlat. Madilim din ang kalangitan gaya ng nakita sa mahigit isang minutong video. Ito ayon sa PAGASA ang tinatawag na cumulonimbus clouds o ang maiitim na ulap na nagdudulot ng pagkulog at pag-ulan. At dahil malapit sa dagat ang lugar nila Vincent,
Meron din factor yung may malakas na hangin din siyang na experience, at the same time nagkaroon din ng mga tunog ng mga huni ng ibon.
noong June four, araw ng Huwebes, kung kailan nakuna ng video ang kakaibang tunog, may thunderstorm advisory ang PAGASA sa bahagi ng Batangas sa pagitan ng alas tres hanggang alas kwatro ng hapon.
Makikita naman po natin sa video na medyo madilim yung ulap, isa pong klase yan ng cumulonimbus clouds. So ibig sabihin talagang may rumbling sounds, may mapoproduce na sound waves.
Susan Enriquez, nakatutok, twenty-four Oras.